Ang lalaki ay sinabihan ng doktor na habang buhay na siyang baog, ngunit ang kanyang asawa, taon-taon, ay walang tigil na nagluwal ng apat na anak na babae. Kung ang dalawang nauna ay swerte lamang, ang dalawang sumunod ay masasabing kahanga-hanga na. Para maiwasan ang ikatlong anak at magkaroon ng normal na buhay mag-asawa, sumali ang lalaki sa isang grupo para magpa-vasectomy sa malapit na ospital. Sandali lang. Mayroon bang group buying para sa pagpapatali? Talaga bang maaasahan yan? Oo naman. Para mapanatag ang loob ng kanyang asawa, kahit na pagkatapos ng discount, 9.9 lang ang ginastos sa buong operasyon. Pero ang doktor na nag-opera ay talagang isang may karanasan na. Nakahinga ng maluwag ang asawa niya pagkarinig nito. Pero sa isang pagkakataon lang pala, ang asawa ng lalaki, nagdadalang tao na naman. Pumunta siya sa doktor para makipag-usap. Sinabi sa kanya ng doktor, ang posibilidad na mabuntis pagkatapos ng vasectomy ay wala pang 0.3. Halos imposible na mabuntis. Lalo na't isang beses lang kayo nagtalik. Kung mabubuntis pa rin siya, masasabi lang na napakalakas ng kanyang buhay. Natalo na niya ang 99.99% ng mga lalaki sa mundo. Pero agad na napansin ng mapagmasid na asawa ang kakaiba. Ang tinatawag na matandang doktor na ito, ang tanda lang ay ang edad. Ang lisensya niya sa pagdodoktor ay kinuha pa lang niya kamakailan. Dito na tuluyang natigilan ang lalaki. Pati ba naman sa pagpapakapon ay maloloko siya? Kaya naman, ang pagkapanganak ng kanyang ikatlong anak na babae ay nagpabigat pa sa buhay ng lalaki na hindi naman talaga mayaman. Ngayong araw na ito, upang hulihin ang isang kriminal, tumalon siya mula sa itaas ng gusali. Ang kanyang puwitan ay eksaktong umupo sa pader. Bagamat matagumpay niyang nahuli ang kriminal, sa ganitong matinding pagkabangga, hindi lang itlog, pati misil ay madudurog. At ang kanyang dakilang sakripisyo para sa kinabukasan ay nagpaantig sa lahat, pati ang mga lider ng pulis nag-uuhog pa nang bigyan siya ng award. Ang galing mo, Papa. Kaya mo yan, Papa, pero hindi niya inaasahan na, kahit nagpalit siya ng ospital, ang nakasalubong pa rin niya ay yung doktor na nag-vasectomy sa kanya. Natarante siya. Iisa lang ba ang doktor sa Korea? Sabi ng doktor, magaling lang daw talaga siya mag-vasectomy. Kaya naman, kinukuha siya ng malalaking ospital sa mataas na sweldo. Ikinalulungkot kong sabihin sa iyo na tuluyan ka nang nawala ng kakayahang magkaanak. Kung gayon, tuluyan na ba akong naging baog? Hindi ka na makakapag-anak pa. Paano kung malaman ng lalaki na hindi na siya magkakaanak? Sa halip, nagdiwang siya. Dahil para sa kanya na mayroon ng tatlong anak, para bang may magandang nangyari sa masamang pangyayari. At ang nawala lang naman sa kanya ay ang kakayahang magkaanak, hindi naman ang kanyang pagkalalaki. Ngunit, isang bagong misteryo ang biglang lumitaw. Ang kanyang maliliksing semilya ay muling sinira ang batas ng medisina. Wala pang isang buwan, nabuntis niya ang kanyang asawa sa pang-apat nilang anak. Ano, buntis ka? Pero wala na akong kakayahang magkaanak, di ba? Sa agham, walang ganap na 100%. Iilang tadpole ang nagpapakita ng malakas na kapangyarihan. Nilalampasan ng maraming hadlang. Natupad ang misyon. Palakpakan natin siya. Sa sandaling ito, isang nakakatakot na imahe, biglang lumitaw sa isip ng lalaki. Magsipwesto kayo, mga tadpole. Saksak na tadpole. Hampas na tadpole.
Ang kanyang diwa ng tadpole ay hindi lamang nagbukas ng bagong pananaw sa larangan ng medisina, kundi nagpasiklab din ng pag-asa sa mga taong naliligaw. Sa pagtataglay ng pinakamalakas na diwa ng tadpole, walang hindi kayang gawin. Paano ko nga ba ilalarawan ang kanyang mga tadpole? Sila ay tila mga personifikasyon ng diwa ng Olimpiko. Magpakita, magpakita.